Yun, good day guys. Kagigising lang natin and si Ma'am Arabel, yung ating partner ang nag-clock sa lahat ng ating mga pauwi. Then ngayon, kakauwi lang ni Blue. Okay, about 360 speed. So, pangalawang pakawala niya sa malayo. Okay, last time is Agdangan and ngayon naman is Plaridel Quezon, no? So, ayan si Blue. So, siya lang yung may ganito, no? Separate trapdoor. Ayan. Ayan ay from our breeder cage. Ginawa nating okay, meron siya sa railing daanan. Ganito yung kanyang, and ayun, marunong na siya dyan bumaba. So ginawa talaga natin yan dahil susubukan ulit natin si Blue sa liparan. Okay, last 2020 inilaro natin siya sa IPRA. Then second dropper siya, no, ng Unisan. So siya yung nag number 2 noon sa pooling. Okay, galing na siya doon pero sa ngayon syempre kinakalawang na. Medyo yung pakpak niya is wala nang muscle, no. Hindi na rin siya sanay masyado sa lipad. Pero hindi na masama dahil kahit matagal siyang nasa breeder cage. Same ni si Baten na ating breeder, eh ayun, nakapagtapos naman ng pagudpod, complete clocking, no. So nung una mas worse pa si Baten kasi ang alabang niya is 51 speed, no. So ayun. Then ito si Blue ay 117 speed last Agdangan, 92 kilometers. Then puntahan naman natin yung pinaka main loft natin. Then sa ngayon ay kulang pa tayo ng isa. Isa-isahin natin yung ating mga isinali sa Plaridel and Los Baños. Ayun, yung ating stop ban rate cross kay Blue. Meron ng itlog ang kanyang asawa. Yan yung sinali natin sa Plaridel. Okay, Quezon, no? So halos lahat sila, 800 speed lang dahil ang lakas ng no, ulan and hangin kanina. Then nakaka-proud talaga yung may mga ibon na kasi kanina may nakita ko mga tumagos talaga kahit masama ang panahon. Okay, pangalawa natin, yan yung isang malaki natin na na kalapate.
Anak ni Blue, no, kay Onse. And ang unang-unang nag drop kanina is itong ating black. So siya yung pinakakulelat pero siya yung pinakamabilis ngayon, no? Pero about 800 lang, pero hindi na masama dahil talagang iniwanan niya yung mga ano, yung mga kasama niyang pinawalan natin, ano. Then ito naman yung ano, Muliman cross dun sa ating Grizzle na MJK line. Yan mismong ano, checkered na yan. So pinawalan din sa yan sa ano, sa Plaridel. Then yung sa Los Baños natin, ito actually ano na to eh. Ito yung isa sa mga Pitogo rekta natin, about 117 kilometers. Sinasali natin ngayon sa CSWRPC. So doon siya maglalaro hanggang sa huli. So ang ginawa natin ay ini-split natin yung mga cock is sa Ulpa and yung mga henaman natin ay sa CSWRPC. So para yung mga mag-aasa-asawa ay hindi magkasama sa isang track, no? And hindi tayo doubt na pawalan sa malayo. Then sunod, ito, pinawalan din kanina sa ano, sa Los Baños. Actually ito ay kapatid nitong malaki na to. Ayan. Kapatid niya yan. Okay, ayan yung ano, yung sinubukan nating pairing sa ano, no, uncle and ano, uncle and niece. Then asan pa yung ating mga pinawalan? Ito. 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 Blue bar, yung itim. Okay, ito. Checker na to. Then itong checker to na cross ng Emil and MJK. Yung kasama naman ng ano, ng blue bar na yan ay isa sa pinawalan sa ano, sa Los Baños. Yan naman ay anak ng ating pagudpod, complete clocking ng okay, ng 6 laps sa CSWRPC. So yan ay ano, anak ni si Baten at ng ating Muliman. Ayun. Ito naman yung ating pinagmamalaking si Baten na hari ng bagal pero isa sa mga ano, nagsampung complete clocking ng CSWRPC. NDR 2003 ng CSWRPC. Okay. Siya mismo si Baten, no? Naputol ang isang daliri, no? First round pa lang is naputulan na ng isang daliri. Pero simula nang pinatunayan niya na ang kanyang galing ay nasa huli. Then yun. Yan yung update natin sa ating mga lumipad ngayon. So ang hinihintay natin ay isang blue bar na sunog. Anak ni Onse at ng Taiwan ni Ludwig Bayani. Ayun, natitira nating Taiwan bird.
Na cross kay 11. Yun. At yun lang po. Kita-kita po tayo next kargahan ng Plaridel and ng sa susunod na lap ng ano training toss ng CSWRPC. Okay, at iintayin pa natin yung ano yung isa. So, sana hindi siya mahuli at umuwi siya ng ano ng maayos. Alright.
In limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. When you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. You come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this.